Hi guys, this is Jennifer Miranda, OFW Hong Kong. So meron lang po akong sasagutin sa mga nagtatanong po sa akin. Ito po yung mga tanong nila. So sa aking latest na vlog po ay ito yung mga nabasa kong katanungan about dito sa Hong Kong. So ako po, nung nag-apply ako, syempre dumaan ako sa agency. Nag-apply ako sa agency and before that, dapat kumpletuhin mo po muna yung mga passport mo, ganun. So, ayan, mag-a-apply ka doon sa agency and syempre meron kang training. Yun po ang mga napagdaanan ko noon at mayroon pang training fee noon, 50,000 pa lang noon, 2014 po iyon. At ngayon may nababalitaan akong mga free na mga agency. Siguro mga fly now, pay later, mga something like that. Pero ang suggest ko lang po sa inyo ay mas maganda kung direct kayo sa agency na mag-apply. Meron po akong isa na nabasa kahapon na tinatanong niya kung paano daw po yung direct hire. Ang direct hire po kasi ay yung meron ka ng amo dito sa Hong Kong tapos kukunin ka na nila pero dadaan ka pa rin sa agency. Unlike na kung mag-apply ka sa agency, hahanapan ka pa nila ng amo. So, ang mga yun, kung may kakilala ka dito sa Hong Kong at hinanapan ka ng amo dito, meron siyang kakilala or meron siyang nirecommend ng amo niya na pwedeng magiging amo mo, ay pwede ka na nilang kukunin basta kompleto na yung papers mo, nakapag-training ka na, OWWA, and so on, ay dadaan ka pa rin po sa agency. So, bali yung magiging amo mo kasi, meron siyang kilalang agency dito at kukontakin yung agency na yon dyan sa Pinas. 'Di ba nga kasi yung agency dyan sa Pinas, meron din silang agency dito sa Hong Kong. At meron din isang nagtanong kung may age limit daw ba dito sa Hong Kong. Yes po, meron pong age limit dito sa Hong Kong, yung mga mag-a-apply na DH dito sa Hong Kong. So, 23 hanggang 45 years old po ang pwedeng mag-apply dito sa Hong Kong, if I am not mistaken. Yun po ang alam ko talaga. And kung nabago na ngayon, hindi ko po alam kung nabago yon. At pwede kang magtrabaho hanggang 65 years old ka. Yun lamang po, and I hope nasagot ko ng tama ang mga tanong ninyo. Thank you!